So yan, good morning po uli mga ka-update. So dito naman tayo. Medyo makulimlim yung panahon dito sa amin. Actually, umaambon-ambon nga.
Welcome to Romae's Update Channel.
Ayan. So, wala tayong inaabangan na naman na mangingisda ngayon. Kaya magbigay naman tayo ng ating reaksyon sa loobin sa nangyayari sa ating bansa. No? Yung malaking issue sa pagkakaaresto nga kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, no? Na ngayon ay nasa pangangalaga na ng ICC. No? So yung reaksyon natin ay doon sa sinasabi ng kampo ng magkabilang panig, no? Ng mga Duterte at siyempre mga kay BBM, no? O nasa government. Sa panig ng government, sinasabi nila na ano, wala namang talagang tuwiran na kaugnayan yung government natin sa ICC kundi sa Interpol, no? At ito namang mga panig ng Duterte ay sinisisi yung government, particular na, lalong-lalo na yung presidente, sapagkat siya raw yung mayroong kinalaman, baga siya yung nasa likod kung bakit naaresto yung dating Pangulong Duterte, no? So, pananaw lang natin, sa akin naman kasi yung pananaw ko ay yung kaso kasi noon ay Pangulo pa siya, no? Pangulo pa si Duterte, kaya hindi siya pwedeng kasuhan dito sa Pilipinas kasi nga siya ay impeachable, no? Kaya noon pa man ay Pangulo pa siya, nagsampa na ng kaso sila Senador Trillanes doon sa ICC at wala namang kaso dito sa Pilipinas si dating Pangulo, kaya wala naman yung dapat na litisin dito at kumbaga wala namang nilabag, no, na kung bakit dapat dito litisin, kung bakit doon sa ibang bansa, lalo na sa ICC, kasi nga wala namang kaso na na-file dito sa atin kasi nga hindi siya pwedeng kasuhan the time, no? At yamang may kaso na doon nung pagkaalis niya o natapos na yung kanyang termino, so hindi na rin siya kinasuhan dito kasi may kaso na nga siya doon sa ICC, no? Kaya para sa akin, legal naman, no? Marapat lang kasi nga sa impluwensya Hindi maiwasan yung sasabihin naman pag dito nilitis sa ating bansa, pag hindi pumabor sa mga Duterte, sasabihin naman ay nakialam si PBBM, ano? Nakialam yung gobyerno. Kaya hindi pumabor sa kanila yung resulta kung dito man kinasuhan. Pag yung government naman, halimbawa naman ay na-absuelto, kung dito lilitisin si dating Pangulo, so sasabihin lang naman na naimpluwensyahan yung mga judge kasi nga dating Pangulo, kasi nga yung anak ay vice, congressman at mayor, no? Kaya kung para sa akin ay patas kung doon siya lilitisin kasi nga wala namang ano, hindi naman maimpluwensyahan kung ating titignan ng government yung ICC kasi may sarili naman silang batas, no, or doon sa kanilang pag-iimbestiga, no? Iba yung strategy nila, kaya palagay ko naman ay hindi ma-impluwensyahan ng government, no? Kaya para lang naman yun sa akin, mga ka-update. At sa inyo, paki-comment nyo lang po yung inyong saloobin o pananaw patungkol sa issue kung dapat nga ba na dito lang litisin o idemanda ang dating Pangulo or marapat lang na sa ibang bansa para maging patas. Pwede kayo mag-comment, mga ka-update. Please lang na sana yung ating mga comment ay meron ding respeto sa bawat isa sa atin. No? Sa loobin nyo yan, malaya din kayo mag bigay na inyong saloobin ng mayroon lang kapakumbabaan o kaya ay kapanatagan. Okay? So maraming maraming salamat po sa panonood at suporta, mga ka-update. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.